Manika yan, manika yan, tol, manika.
Sinabi na magkumpare talaga.
Manika yan ako mo, manika.
Sila lang, parang kay Tanner ni mga nabunot na sila.
<laughs> Wala na sa akin na.
Ewan ko lang po kung ano nabunot. Ah, ano po yan? Hindi ko. Si Advisor Puto, Puto.
Ayun.
Ang nakabunot, ayan na po.
Oh, ikaw naman ang bunot.
Hindi na po nabalot yan.
Ay, chocolate din.
Pasensya nyo na po.
Abo!
Hindi nabalot yan.
Ayos na, ayos na kaya.
Makikita mo na
Ayos ah!
Ayos na yan.
kung ano ang...
Ayos na! Ayos!
Ayos na, ayos yan.
Ayan.
Ay, ay!
Pertoto, diba? Pertoto.
Okay to!
Okay.
Ayos!
Ano yan, pre? Nakuha mo? Sino yan, pre?
Kalampayat.
Ayan po.
Abo, si Tol Dodo.
Ha?
Ha?
Hindi.
Uh,
Si Hapon.
Si Hapon!
Si Hapon, si Hapon.
Hapon, Hapon, Hapon.
Oh,
yun.
Wow!
Oh.
Ang laki niyan, laki, laki. Ang laki regalo, oh, kay Hindre.
Ayun.
Laki!
Ang ganda.
Ayan.
Merry
Laki!
Ayan.
Christmas. Yung mga nakabunot, bumati ito sa binunutan, ha?
Oh. Ah, Merry Christmas! Kaya
Merry
Merry Christmas!
Toto!
Christmas.
Merry Christmas!
Ano po ang nabunot ng walang iba kundi si si tan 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 tan.
Parang si Chairman Macau.
Chairman, chairman.
Bakit?
Merry Christmas, kaya Toto.
Ba't tiniklop pa?
Hindi mabasa.
Kaya pinap pinapiyaya pa ako ah.
Bata pa siya.
Kay Chairman yon.
Uy!
Kay Boy.
Walang, walang iba kundi si Boy Dilara.
Hey!
Dalawa rin sila nagbili.
<laughs> Alam mo na yan?
Alam na!
Oy!
Dalawa rin.
Do!
Alam na!
Do!
Alam na!
Alam mo na yan, Do?
Alam na, sila dalawa bumili.
Bakit? Bakit alam mo na? Bakit alam mo na?
Ikaw na.
Alam ko na eh, sabay kami nagbili.
Ikaw, ikaw.
Ay, kuya, sila.
Ikaw nga, ikaw mag...
Sige, sila.
Hindi.
Di, si
Hindi.
Hindi, nakabunot na ba?
Tol mo na!
Dodo! Ay, si, ay, hindi.
Boy!
Hindi na bunot na eh. Una sa nabutay.
Nakabunot na yan.
Hindi, si Muni na. Ikaw na ni.
Ito na, ito na, ito na.
Si Muni na, si Muni.
Kay...
Oh.
Kay sa'yo, kay Kadiskarte.
Pareho, nagpalitan sila pareho. Una kong nagbunot ako.
Ayan po, naubos na ang battery.
Yan, nalubat, nalubat.
May battery ka, di ba?
Nagpalit eh.
Oh, kanino yan? Jan, Jan de la Cruz.
Yo, kanya dyan.
De La Cruz.
Hello. Yan, ayan po.
Jan, Jan.
Kaya pala nawawala.
Ay, sa ano?
Dahil sa
Ano yan?
Alright, Jay.
Ano yan?
malakas ang U S B.
Ano?
Maghapon niya yan. Naglamig pa.
Ayos. Ayan pala. Ano po? Ano, ano nabunot? Ano nabunot?
Si Jan si Lele.
<laughs> Bakit yan?
Ay, si Jan De La Cruz.
Bakit? Oh, bakit?
Jan, Jan.
Oh.
Bakit? May malamig-lamig pa, oh. <laughs>
Ay, ay, ilan na lang. Ilan na lang po natitira.
Dapat pala kanina pa binunot niya para dito, oh.
Hindi na sa ito.
Ilan na lang po natitira? Okay, sino unang uh, uling bubunot?
Tatlo, tatlo.
Walang iba kundi si John John de la Cruz.
Ikaw.
Tayong dalawa lang naiwan.
Ah, yun.
Dalawa lang kayo, dalawa lang.
Ah, ito. Pa, paswerte nga ito.
Nagpalitan dalawa, nagpalitan.
Nagpalitan lang yung dalawa.
Ay, kay John Sulini.
Dalawa na lang kayo.
Ang magpapalabunutan.
Tayong dalawa na lang.
Oh, bakit?
Ay, hindi. Hindi na bunutin yan. Kayong dalawa, magpalit talaga ng regalo.
Oh, yo.
Palit.
Kuya Alan yan.
Alright.
Hindi na bunutin, palit regalo na kayo.
Bakit tayong Wala lang nangyari.
Yun o, kay...
Wala na, pipili na ito.
Wala.
Oh. Ay, pag napili ko yung akin.
Sige, try ko, yan.
Ay! Mali!
Akin pa napili ko. <laughs> Ayun. Yun ang sinasabi ng disgrasya.
Yun.
Pwede ibalik, pwede ibalik ma.
Ay, nagbalik kayo.
Kunin mo na yung, sa'yo na yung, yung nabunot.
Ayan mga idol, lahat ng palitan regalo.
Oh.
Del sarili.
At yung akin nabunot ay akin na rin.
Ito kay Chairman.
Ayun.
Hindi palitan kayo.
Sino natira?
Ayan. Ito, ito kay Chairman.
Lupit tayo natira. Sila lang dalawa din.
Ayun, ang swerte. Ang
Hoy!
Ay, yan ang lumatere, yung ano.
Hoy! Chair!
Hello, hello.
Chair! Chair! Bukasan tayo ng regalo!
Oo, oh, bukas.
Chair!
Ah, bukas na lang rin para...
Oh.
Hindi pa ako high blood. <laughs>
Wow! Ay, pinakamaganda na pala itong akin.
Okay, tuwalya akin. Tingnan, tingnan, tingnan.
Chairman, ah!
Wow! Maganda ka yan, maganda, maganda.
Oh.
Uy, ah, pabango.
Oh, dalawa.
Pa, oh. Ay, galing Japan to.
Wow!
Oh, dalawa.
Para pa dishwash.
Oh.
May joy pa yata kasama, Joy.
<laughs>
Oh, ang akin, pineapple.
Sabagay, tama rin. Okay!
Oy! Oy!
Oh, akin, chocolate.
Ay, chocolate! Eden!
Galing kay Kuya Toto.
Oy, ito, ito, isa pang high blood!
Ano sa'yo? Ano sa'yo?
Ito, pla plato at saka ano?
Ah,
Oh,
Oh, takbo!
Oh, may pineapple.
Pichel!
high blood!
Oy, may baso pa!
High blood!
May takayan pa!
may tagayan pa.
Uy, maganda kanya, oh.
Oh, wow, wow.
Tangina, maganda akin, oh.
Puro ano?
Oh, ano yan?
Oh, may tagayan, may, may, may tagayan pa
Puro ano kanya?
Oy, pichel din, pichel!
tayo.
Oh.
Oh, oh, pichel,
Oh, oh, may tagayan pa tayo. Salamat.
May tagayan pa.
pichel! Oh, akin na, tuwalya!
Ay, ito ay si Tujen!
Hindi.
Tuwalya, akin, tuwalya!
Si Tujen!
Ah, ah. Oy, sito dyan! Kaya pala malamig-lamig pa yan!
Maghapon yan.
Buksan mo ang tuwalya mo.
Nahirapan si Tuwalya. <laughs>
Wala pa naman ka.
Tol, bakit di mabuksan yan?
Nahirapan.
Pabango yan.
Yan, yan.
Masyadong in-stapler.
Masyado ka naman maarte mag-ano.
Pabago yan, pabago.
Yun!
Oh, yo!
Eh!
Ay!
Oy, may tatak yan. Magkano bili? Isang daan. <laughs>
Salamat! Pabango rin pala.
Ay, maganda ito akin.
Ayan.
Kompleto. May, may lagayan tayo ng pulutan.
Okay, okay. Thank you, thank you. Yun.
May inumin pa. May lagayan pa ng uh, tubig.
Ah, ayan, siyempre, dahil Christmas party natin, hindi mahalaga yung ating nabili kung yan sakto o hindi.
Abo, kompleto ito. Oo.
Pinakamahalaga, enjoy tayo sa panguna Chairman Senator Tordesillas.
Masaya.
Maraming salamat, Chair.
Ito, hindi ko na ito buksan.
Ah, ngayon lang nangyari. Oy, mataya! Buksi yan, buksi!
Alam mo yan.
Ay, siya, buksi!
Alam mo, alam mo.
Buksi! Buksi!
Alam mo yan, alam.
Buksi, hindi mo pa alam yan? Pinaltan yan?
Meltan.
Pinaltan!
Yun, oh.
Yan. Pinaltan yan, pinaltan.
Naka-stapler ah. Naka-stapler. Yan, nasugatan na.
Alam na daw niya, alam na daw.
Oh, baso at saka mangkok.
Eh!
Ipakita, ipakita, ano?
<laughs> Okay, thank you, thank you very much.
Oh, pakita.
Yan.
Pakita. Buka muna, buka.
Thank you, thank you, thank you, sir.
Oh.
Sir, maraming salamat, maraming salamat.
Tagayan din.
Yan. Chairman Senator Tordesillas.
Puta na ito, maglalasing din na puta kina.
Yan. <laughs>